Mag-free wheeling muna tayo. Sandali, no? Thank you.
Thank you, Mr. Chair. So, pero malinaw, merong magdadala, sinabi mo. Ang magdadala si Miss Mina, tama?
It's either Miss Mina or Beng Ramos po.
Pero merong dadalhin, di ba?
Yes po.
Malinaw na malinaw yon. Walang problema doon.
Opo. Wala pong problema doon.
Ngayon, sinabi mo na hindi naman pala si Senator Jinggoy.
Specifically, hindi po si Senator Jinggoy.
Okay, kanino kaya yon?
Proponent lang po ang sinabi sa akin ni boss.
Sino nga? Sino yung proponent?
Wala, naka-blind po ako doon kung sino pong proponent po.
Blind siya kung sino proponent, pero nung nag-testify ka sa House, tahasan sinabi mo, ako at si Senator Joel Villanueva ang pinangalanan mo. At sinabi mo rito, sabi ni Congressman Ridon, "Sorry, excuse me, before proceeding, can we state for the record again who is Beng Ramos?"
Opo.
Ang sagot mo, "She is the staff of Senator Jinggoy Estrada po." Staff, sagot ni Ridon, staff of Senator Beng Ramos is a staff of Senator Jinggoy Estrada. Ang sagot mo, "Yes po, Your Honor." Oh. Hindi ko siya naging staff kahit kailan simula nung pumasok ako sa Senado noong 2004 up to the present. Hindi ko naging staff si Beng Ramos. How did you come to that conclusion na naging staff ko si Beng Ramos?
Your Honor, si Boss Henry po ang nagpakilala sa akin.
No. You answer my question directly. How did you come into that conclusion na staff ko si Beng Ramos?
Si Boss Henry po nagsabi sa akin na staff niya daw po si Beng Ramos.
Paano malalaman ni Alcantara yan? Mr. Alcantara, can you confirm his statement?
Respectful din nga, Your Honor, hindi ko nga po kilala to si, yung pangalan to, Mina. At yung Beng Ramos po, eh, alam ko po, nung nagtatanong nga po ako, sila po magkakilala niya, taga Santa Maria po yan eh. Hindi ko naman po personally kilala po yan eh.
So,
Every time na lang po sa akin lagi yung turo niya.
magkababayan kayo ni Beng Ramos.
Ngayon ko lang din po nalaman, Your Honor.
Alright. Meron ko pa sinabi, this was the, sa House ha, this was the time na meron pang project na binigay si Boss Henry Alcantara kay Miss Beng Ramos through Miss Mina of WJ Construction. So, yun po yung ginamit na license or contractor at nandyan po yung pag-uusap kung kailan pa po magde-deliver ng obligasyon dahil kailangan po ni Boss Henry. Okay? Oh. Ano ibig sabihin niya?
Ito po yung binigay nga po na project ni Boss kay Ma'am na contractor, kay Ma'am Mina, slash Ma'am Beng Ramos.
I thought, kilala mo ba, Mr. Alcantara, si Mina?
We never met po, ngayon ko lang po siya nakita and I swear it. Alam po ni Ma'am Minang, hindi po kami nagkikita niya.
Miss Mina, kilala mo si Engineer?
Hindi po, Your Honor.
Anyway.
Kahit po si Sir Brent sa phone ko lang.
Teka, yeah, sino nagpakilala sa iyo kay Bryce?
Binigay lang po sa akin ni Beng Ramos yung number niya. So over the phone lang po kami nag-usap.
Okay, so kinontak mo na siya on the basis of the, yeah.
Opo. Opo.
Thank you.
Okay, just to pursue further, no? Miss Mina, ni minsan, hindi ka nagpunta sa tanggapan ko, sa opisina ko. Tama po?
Hindi po.
Never tayo nag-usap at ngayon lang tayo nagkakilala. Tama po ba?
Ngayon lang po.
Ipinatawag ka sa hearing na ito dahil nabanggit ang pangalan mo at yung WJ Construction sa testimony ni Bryce Hernandez sa Kongreso noong September 9. Tama po ba?
Yes po, Your Honor.
Okay. Ito pong text message na inilantad ni Bryce Hernandez doon sa House hearing. Okay? Natatandaan mo ba itong text message na ito?
Yes po, because I still have that in my phone.
Ikaw ba nagpadala nito?
Ako po.
Ikaw.
Ako po.
Bakit Beng Ramos ang nakalagay doon?
Pinanood ko nga po yung hearing ng congressional and it appeared po na to Bryce, ang katext niya po ay si Beng Ramos.
So, bakit Beng Ramos ang nakalagay rito?
Kasi po ang pakilala ni boss sa akin is Beng Ramos is staff niya po, hindi naman po si Ma'am Mina.
Si Beng Ramos ang staff ko?
Kaya, opo, yun po ang sabi niya sa akin.
Sabi nino?
Ni Boss Henry ko po.
Paano niya malalaman? <laughs> Hindi naman kami nag-uusap niya. Paano niya malalaman ang staff ko si Beng Ramos? How will he know?
Hindi ko rin po alam. Yun lang po ang sinabi sa akin ni Boss Henry. Kaya po nagkaroon po kami ng connect ni ano, Ma'am Beng Ramos tsaka si Ma'am Mina.
Alam mo, Mr. Bryce, masyado ka na nagsisinungaling eh. Hmm? Anyway, so, ang pagkakaalam mo, sino nag-text sa'yo nito? Si Miss Mina o si Beng?
Ayun po. Nakalagay po pala yung akala ko po, si Ma'am Beng Ramos. Pero si ano pala, Ma'am Mina ng WJ Construction po.
Okay. Ito, nangyari ito December 10, 2022. Just for the record. Tama po ba?
Opo, Your Honor.
Sabado ito, nung inano namin, Sabado to, December 10, 2022. Kaupo lang namin mga bagong senador nun. Okay? So, yes.
Senator Jinggoy, with the, Mr.
Yes, please.
Chair,
Go ahead, please.
interjection lang, Senator Jinggoy, kung baka pwedeng to give clarity sa kanya ang Beng Ramos na yan, paupuin natin dito. Mr. Chair.
I have conferred already, if I may, I have conferred with the chairman of the Senate Blue Ribbon due to humanitarian reasons because she is suffering from stage 4 cancer.
Yes,
So, kawawa naman.
We decided against inviting her because she's undergoing chemotherapy.
Well noted, Mr. Chair. Thank you. Sorry, I don't know about that information. Thank you. But sana, para maklaro ito. But thank you, Mr. Chair.
Okay.
Yeah. Okay, sa message mo nung December 11, which fell on a Sunday.
Excuse me, Senator Jinggoy.
Yes.
Nagpaalam po sa chairman si DPWH Secretary Vince Dizon at saka si AMLC Executive Director Matthew David kasi may mga importante silang lakad. Kaya sinabi ko kanina, before 12, papakawalan na natin sila. So, kung may tatanong po kayo, meron pa tayong 12 minutes, tanungin nyo sila para pag alis nila, eh, wala na tayong kailangan ipursong tanong para sa kanila.
With the indulgence po of Senator Jinggoy, Mr. Chair, I have few questions para po kala Secretary Vince Dizon at saka sa AMLC po.
With the permission of the body, mag-interject, especially Senator Jinggoy, kasi paalis na yung dalawa.
Okay, all right.
Thank you.
Mr. Chair, Secretary Dizon, ito po bang EGB Builders ay nilagay na po ninyo sa ika nga kinasuhan po ninyo because they're one of the 15 that was mentioned by the Office of the President?
Hindi pa po, Mr. Chairman.
Bakit hindi po, Mr. Chair?
Wala pa po kaming nakikitang proyekto at ebidensya na nag-lead dito sa kumpanyang to. In fact, ngayon ko lang ho na narinig ito, itong EGB Builders. But we will look into it po, Mr. Chairman. Pero sa ngayon po, wala pa po.
Kasama po siya doon sa top 15, Mr. Chair, itong EGB Construction. Kaya ako po nabanggit lang, Mr. Chair, dapat silipin din because we have information and we have evidence linking EGB dito po sa Wawao. Kasi ito pong Wawao Builders na ito, ito po ay kumpanya rin po ni Engineer Bagao. Pinapahiram niya po yung lisensya ng Wawao sa mga tiga DPWH po sa First District ng Bulacan. So might as well include them in your investigation, including Wawao na rin po, na kung po pwede po maimbestigahan ito at makasuhan and then mapasama po sa AMLC.
Yeah. Nandito po si Engineer Bagao. Pwede niyo tanungin.
Engineer Bagao.
Your Honor, if I may, allowed to manifest.
Go ahead.
It is painful to hear and even more painful to know that many quickly believe accusations that have no clear foundations. For the record, po, hindi po ako ang may-ari ng Wawao Builders at wala po ako kahit anong koneksyon kay Mr. Mark Arevalo at sa kanyang business. Mahigit po 3 dekada or 35 years na po ang EGB Construction Corporation sa industriya ng construction.
I have built this company through my own effort and endured many hardships just to keep my company standing. Hindi po naging madali ang daan.
Mr. Chair, hindi ko kayo binigyan ng pagkakataon para magtalumpati. Ang tanong ko lamang kung kayo ba ay may-ari ng Wawao kasi meron po kaming ebidensya. And make sure yung sinasabi mo na yung kumpanya mo malinis at walang sabit, siguraduhin mo sa susunod na pagdinig dahil pag napatunayan po namin na sa iyo po yung Wawao na yan, baka ikaw po ay maisama din po sa makokontem po na komite na ito. Do you own Wawao Builders?
With all due respect to the Honorable Committee, I firmly deny this allegation. Wala po akong ownership or kahit anong affiliation sa Wawao.
All right, my next question, last question for you. Ikaw po ba ay miyembro ng PCAB, yung nagbibigay po ng lisensya sa mga contractor? Are you a member of PCAB or board member of PCAB?
Sa ngayon po, resigned na po ako.
No, before.
Before, yes, sir. Yes, Your Honor.
How many years you've been a member of PCAB?
I was appointed by then President Duterte and then I was reappointed by President Bongbong.
Ilang taon po kayong sa PCAB?
3 years kay President Duterte and I serve as on holdover capacity ng 1 year kay
Pero tama po ba na ang PCAB po ang nagbibigay ng mga lisensya po sa mga kontraktor? Tama po ba ito?
Tama po, Your Honor.
Okay.
Teka, <laughs> sandali. Senator Erwin, ang inalaw ko lang, tanong doon sa dalawang aalis.
Opo.
So baka pwede sa second round mo na lang siya bugbugin.
I'm sorry, Mr. Chair. Kaya nga po, yeah, what I'm saying is kanina nga po, baka pwede pong request po natin sa DPWH na tignan po ito, isama na rin po kasi nasa top 15 po itong Baguio Builders at meron din po silang poor unsatisfactory report mula po sa GPPB, mula po sa CIAP. So kailangan din po siguro mapasama sa kasuhan ito, kasama po yung Wawao, and then doon po sa Anti-Money Laundering Council, baka pwede na rin po i-freeze ang mga assets nito, Mr. Chair.
Mr. Chairman, unang-una po, maraming salamat po sa bagong information na ito. Kung mamarapatin niyo po, hihingiin ko po yung mga information sa opisina ni Senator Erwin Tulfo at makakaasa po kayo na once we receive this, uumpisahan na rin po namin ang investigasyon dito. Maraming salamat po.
Thank you, Mr. Chair.
Interjection, Mr. Chair, with the indulgence for AMLC.
Meron pang question sa AMLC, si Senator Erwin.
Mr. Chair, for the two construction companies that you mentioned, you can confirm that we are also investigating them for purposes of filing the necessary cases regarding these flood control projects, Mr. Chair.
You're referring to EGB and Wawao.
EJB and Wawao Construction, Mr.
Thank you.
Chair.
Senator Bam Aquino. With the permission of Senator Estrada.
Yeah, one item for Secretary Dizon. So nire-research po namin yung Philippine Competition Act, and the PCC can file based on an administrative complaint, no, fines on those engaged in bid rigging at a fine of 100 to 250 million per instance. Kung 600 po yung kontrata natin, that's 600 times 100 million or 250 million, aabot ka ng 150 billion pesos in fines. And you only need substantial evidence, not evidence beyond a reasonable doubt, because this is administrative. So I suggest po that the executive talk to the Philippine Competition Commission, simulan nila yung kanilang motu proprio investigation at piyansahan na po natin yung mga contractor na may mga ghost project para ma-recover po natin yung pera. Mr. Secretary.
Maraming salamat po dito sa bagong information na ito at tayo po ay immediately po makikipag-usap kay Chairman Mike Aguinaldo ng PCC at sa kanyang team para po maumpisahan ho natin kaagad ito. Maraming salamat po sa suggestion.
By the way, Secretary, the admission na may binabayad upon award, na may SOP upon award is already an evidence of bid rigging. So nandito na po lahat ng mga kailangan po na ebidensya dito po sa ating komite.
Maraming salamat po at gagawin po natin ito agad-agad. Thank you
One
On that note,
very much.
question for AMLC.
very quickly, Mr. President, Mr. Chairman.
Yes, Senator Pangilinan.
Yes.
As long as you will address your questions to the two gentlemen.
No, to Secretary Dizon, just a manifestation, very quickly. And if you compare with the PCC, just for your information, the PCC actually imposed a huge fine of about 2.4 billion pesos last September 2024. But this refers to another group of companies, itong Onion Cartel. Yun nga lang, isang taon na, hindi pa rin nababayaran yung multa. So, for the record, Secretary Dizon, pagka you go that route, eh, wag namang umabot ng isang taon bago wala pang namumulta. For the records.
Opo, maraming salamat po. Pipilitin po natin at action po tayo agad dito. Maraming salamat po.
One question for AMLC, Mr. Chair, with the indulgence of Senator Estrada.
Senator Hontiveros, recognized.
Salamat po, Mr. Chair. Kay Sir Attorney David, sir. Well, nagpapasalamat po ako sa mabilis yung aksyon dun sa request ng bagong DPWH Secretary na i-freeze yung accounts ng mga involved dito. Ang tanong ko po ay, may reports na po ba kayong nakuha dati na pwedeng may kinalaman sa suhulan? Kasi imposible naman pong di yan i-withdraw ng contractors o di i-deposit ng mga nilagyan. No? So meron na po bang reports at pwede nyo po bang isubmit yung mga reports na yon sa komite?
Mr. Chair, we confirm that we have received several reports from the banks and financial institutions and other covered persons regarding transactions that probably are involved in corruption activities, Mr. Chair. And this became one of the basis for the filing of the, we can confirm that we filed a petition for freeze order with Court of Appeals, and the Court of Appeals issued that freeze order recently. And we submit also, Mr. Chair, that we will make the appropriate submission to the office of the Senator Hontiveros regarding this matter, Mr. Chair.
With the whole committee, sir, please, through the chair.
Yes, Mr. Chair. Thank you very much.
Salamat, Mr. Chair.
Yes, Mr. Chair, ako naman.
Gatchalian and then Senator Raffy.
Never pa ako nakapag-interject.
After,
I've been quiet all along.
After Senator Gatchalian.
By the way, Mr. Chair, 1 o'clock meron pa rin akong committee hearing sa Public Service.
Okay. With indulgence.
Yes, Mr.
Okay, sige, Senator Raffy.
Chair.